Welcome to Ethan's Kakanin Express. So, ngayong araw may pa-order tayo ng dalawang bilaong kakanin. So, ito po ay mapansin nyo ay colorful kasi para ito sa mga bata sa eskwelahan. So, time check natin, five forty-seven ang oras natin.
Mo na lang. Oo.
So, maaga tayo nagluto. Gawa ng request ng customer is colorful. So, syempre sa amin talagang ginawa namin yung best namin dito sa kakanin na to. So, colorful. Mas gusto ng customer sa gitna. Makita niya, colorful. Tapos, sapin-sapin yung gilid. Kasi mas gusto niya, mas marami yung pichi kaysa sapin-sapin at kutsinta. So, sapin-sapin ang gilid at saka kutsinta yung kabila. So, yan, mapansin nyo. Yan. So, malapit na po magpasko. Bare months na. Kaya kung gusto nyo mag-order, colorful, maganito, panghandaan sa mesa, sagot na namin yan. Yan, makita nyo. Christmas party ng inyong mga anak, December. Sagot na namin yan. Kami lang magde-design. Masarap na, mura pa. Order na. Meron kaming Manila area, meron din kaming San Pablo area. So, kung kailangan nyo ng mga kakanin, mag-request kayo. So, sagot na namin. Basta mag-request lang kayo, kami na po ang gagawa. Yan, request ng customer din ay hindi na po namin tatalian ito para hindi ma-deform yung mga pagkain. Bali, wrap lang siya. Cling wrap. Tapos, okay na yon. Kasi para sa eskwelahan daw to, sa mga bata. Kaya colorful, mapapansin nyo. So, masarap na, mura pa. Order na.